So, kauwi lang namin galing ng supermarket. So, nagpalengke kami ng isang one week na abasto namin. First, of course, fish. Hindi mawawala yung fish. So, once a week may fish tayo. And yan, pang adobo. Pang adobo natin. Yay. Pang adobo natin kasi last time na nagluto ako ng adobo is uh, matagal na. And ito pang ano, pang nikujaga.
肉じゃが。
Pang nikujaga ngayon yung dinner namin. Pang nikujaga ilagay natin doon. And of course, shrimp. Yan, kasi meron merong shrimp na natira dito pang dagdag. With ano, with broccoli. Ito naman is pang spaghetti. And ito is pang kimchi nabe. Diba? Pangdagdag sa ano sa, kasi walang hotdog dito, yan sausage na lang gamitin natin. Pangdagdag sa spaghetti. With uh, mushroom. Yan. Uh, onion. Yung pang spaghetti natin. Sugar, kasi yung, yung nikujaga, jaga, nikujaga is, uh, lalagyan pala ng ano, ng, ng sugar. Pang ano natin, pang spaghetti. Tapos ano, jagaimo. Pang kimchi nabe.
肉鍋。
Yan. So, buti na lang meron yung ganitong size kasi yung, yung isang buo, hindi namin maubos, sobrang laki. Tapos ito, pangdagdag din sa nikujaga, nikujaga. Mushroom. Tapos, ito din, uh, carrot. Broccoli. Yan, paborito nila kay broccoli. Knorr cubes. Kore wa sake? Korehan?
そ
Sake. Sake. Kala ko yung sake na ano na yung alak. Kore wa sake no alcohol chigau?
う。同じじゃない？
Ne, wakanai. So, yun, sake.
みり んと同じじゃない？
First time kong gagamitin ito sa pagluluto. And of course, oyster sauce. And, uh, for, ano, uh, kung na may mahan?
だし。
Mm. Oh, dashi, dashi.
本だし。
<laughs> Tapos, ano, garlic and ginger. Di ba? Tapos, yun, ito naman yung binili namin sa, ano, sa Cosmos. Of course, banana. And, itlog. Nikamang.
肉まん。
Kape. <laughs> Ito na ba?
インター
Ito, uh, udong, udon.
うどん。
Paborito nila kay Cocoa. Yan, may inom. And, ano pa? Ang water namin. Kasi ako mahilig ako sa tubig. Yan, so yun. Prepare na tayo ng lunch.